Magandang araw, mga manonood at kapwa ko naghahanap ng karunungan sa misteryosong mundo ng ating mga ninuno at mga banal na tradisyon. Maligayang pagdating sa ating channel kung saan ang bawat araw ay may kwento, ang bawat tradisyon ay may pinagmulan, at ang bawat pamahiin ay may lihim na mensahe. Sa araw na ito, susuriin natin ang Nobyembre 4, isang petsa na tila payapa sa kalendaryo, ngunit puno ng makapangyarihang enerhiya at mga natatagong babala. Handa na ba kayong sumama sa akin sa isang paglalakbay sa mga lumang paniniwala, mga dasal at mga pagbabawal na humuhubog sa ating pang-araw-araw na buhay? Ang araw na ito ay hindi lamang isang simpleng pagpapatuloy ng kalendaryo. Ito ay isang tulay sa pagitan ng mga mundo, isang panahon kung saan ang mga bakas ng nakaraan ay nagbibigay babala at nagbibigay liwanag sa kasalukuyan. Ang Nobyembre 4 ay bumubuklod sa atin sa isang natatanging panahon, lalo na dito sa Pilipinas, kung saan sariwa pa ang alaala ng Undas, ang araw ng mga patay at araw ng mga kaluluwa. Habang papalabas tayo sa mga solemneng araw na iyon, may mga enerhiya pa ring nananatili sa paligid. Ang hangin ay tila bumubulong ng mga alingawngaw ng nakaraan, at ang bawat anino ay tila may sinasabing lihim. Kaya naman, ang araw na ito ay masisilayan natin hindi lamang bilang isang petsa, kundi bilang isang pagpapatuloy ng siklo ng buhay at espiritu. Ito ay araw ng pangangalaga, paglilinis at pagpapatibay ng ating pananampalataya na pinamamayanihan ng mga pamahiin at tradisyon na nagtatangka na panatilihin ang kaayusan sa pagitan ng mundo ng buhay at ng mga namayapa. Sa kalendaryong Katoliko, ang Nobyembre 4 ay ipinagdiriwang ang kapistahan ni San Carlos Borromeo. Si San Carlos Borromeo ay hindi lamang isang ordinaryong santo. Siya ay isang higante ng pananampalataya, isang reformador at isang uliran ng kawanggawa. Siya ang arsobispo ng Milan noong ika-16 na siglo, na kinilala sa kanyang matinding dedikasyon sa paglilinis ng simbahan at pagtataguyod ng tunay na pananampalataya sa gitna ng mga pagsubok. Sa panahong ito, ang mga tao ay lumalapit sa kanya na may iba't ibang mga pakiusap.
Sa kanya iniaalay ang mga dasal para sa karunungan at gabay sa paggawa ng matuwid na desisyon, lalo na sa mga may posisyon ng kapangyarihan at responsibilidad. Ipinapanalangin din siya para sa kalusugan, lalo na laban sa mga salot at epidemya dahil sa kanyang kabayanihan noong digmaan sa Milan. Humihingi rin ng kanyang tulong ang mga naghahangad ng pagbabago sa kanilang sarili o sa lipunan na sumasalamin sa kanyang pagiging reformador. Ang mga mag-aaral at seminarista ay humihingi ng tulong upang magkaroon ng malalim na pag-unawa sa teolohiya at pananampalataya. Bagaman ang kanyang kapistahan ay may malinaw na kontekstong Kristiyano, hindi natin maikakaila na sa mga panahong tulad nito, pagkatapos ng Undas, mayroong pa ring mga nalalabing ugnayan sa ating mga sinaunang paniniwala, kung saan ang pangangalaga mula sa mga espiritu at ang paghahanap ng kaayusan ay nananatiling sentro ng ating pamumuhay. Ang kanyang pagiging simbolo ng paglilinis at proteksyon ay nagiging tulay sa ating mga sinaunang paniniwala tungkol sa pagpapanatili ng balanse sa espiritual na mundo. Si San Carlos Borromeo ay isinilang noong 1538 sa isang marangal at maimpluwensyang pamilya sa Arona, Italia. Mula sa murang edad, ipinakita na niya ang isang pambihirang debosyon sa Diyos at isang matalas na pag-iisip. Kahit na itinalaga siyang maging isang kardinal sa edad na 21 ng kanyang tiyuhin, si Pope Pius IV, hindi niya pinayagang bulagin siya ng kapangyarihan at karangyaan. Sa halip, ginamit niya ang kanyang posisyon upang magtrabaho ng walang kapag-uran para sa simbahan. Siya ay naging mahalagang bahagi ng Council of Trent, kung saan siya ay nanguna sa pagtatatag ng mga reforma na nagpapalakas at naglilinis sa pananampalatayang Katoliko. Ngunit ang tunay na nagpatingkad kay San Carlos ay ang kanyang walang kapag-urang paglilingkod sa kanyang kawan, lalo na sa panahon ng matinding pagsubok. Noong 1576, tinamaan ang Milan ng isang nakapangingilabot na salot na pumatay sa libo-libo. Sa panahong ito, marami sa mga opisyal at mayayaman ang tumakas sa lungsod upang iligtas ang kanilang sarili. Ngunit si San Carlos, sa halip na tumakas, ay nanatili.
Siya ay personal na naglibot sa mga lansangan, binibisita ang mga may sakit, binibigyan sila ng huling sakramento, at nag-aayos ng tulong para sa mga naghihirap. Ibinenta niya ang lahat ng kanyang ari-arian at kayamanan, kabilang ang kanyang mga kasuotan at kagamitan, upang makabili ng pagkain at gamot para sa mga biktima. Siya ay nagdala ng krus at nagmartsa sa mga lansangan, hinihikayat ang mga tao na magsisi at manalangin habang personal na sinusuot ang mga bangkay at inililibing ang mga namatay. Ang kanyang matinding pananampalataya at pagpapakasakit ay nagbigay inspirasyon sa marami at nagpatibay sa loob ng mga tao sa gitna ng matinding takot at kawalan. Ang kanyang buhay ay isang testamento sa kapangyarihan ng pananampalataya, pagmamahal at sakripisyo na patuloy na nagbibigay liwanag sa mga taong naghahanap ng inspirasyon at gabay. Ang araw na ito ay puno ng mga palatandaan ng kapalaran na maaaring magbigay babala o magbigay direksyon sa ating buhay. Maging alerto sa mga senyales na ito. Mga pamahiin sa panahon at ani. 1. Kung ang hangin ay lumabas mula sa hilaga sa araw na ito, tandaan, ito ay hudyat ng nalalapit na paglamig ng panahon. Ang lamig na ito ay maaaring magdulot ng sakit o pagbagal sa paglago ng mga pananim. Kaya dapat maging handa ang mga magsasaka at ang bawat isa sa pagbabago ng klima. 2. Ang pagkakaroon ng makapal na hamog sa umaga ay senyales ng magandang ani sa susunod na taon. Ang hamog ay simbolo ng biyaya at patubig na nagpapahiwatig na ang lupa ay magiging masagana. 3. Kapag ang mga ibon ay lumilipad ng sabay-sabay patungo sa isang direksyon, maaaring ito ay nagpapahiwatig ng pagbabago sa panahon o isang babala ng paparating na pagsubok. Dapat pagmasdan ang kanilang pinupuntahan, baka may hatid na mensahe ang kalikasan. 4. Ang pagkakaroon ng maraming bulaklak na namumukadkad sa oras na ito, lalo na ang mga kulay puti, ay tanda ng kapayapaan at pag-asa. Pagkatapos ng solemneng panahon ng undas, ang puting bulaklak ay naglilinis at nagdudulot ng bagong simula. Kung marinig ang mga huni ng kuliglig sa gabi, nangangahulugan ito ng masaganang ulan sa mga darating na linggo. Ang ulan na ito ay mahalaga para sa mga pananim at nagdudulot ng biyaya sa bukid.
Ang biglaang paglitaw ng bahaghari, lalo na pagkatapos ng maikling pag-ulan, ay nagpapahiwatig ng isang positibong pagbabago at pagpapala. Ang bahaghari ay tulay sa pagitan ng mga mundo at ang paglitaw nito ay nagpapahiwatig ng pagkakasundo. 7. Kung ang ulap ay mababa at mabilis ang galaw, mayroong babala ng malakas na hangin na maaaring magdulot ng pinsala sa mga istruktura o taniman. Dapat maghanda ang lahat sa posibleng unos. Mga pamahiin sa buhay at salapi. 1. Kung makakita ka ng ahas sa araw na ito, laging tandaan na ito ay hindi magandang senyales. Ito ay nangangahulugan ng trahedya o pagtataksil sa hinaharap. Mag-ingat sa mga taong nasa paligid mo at sa mga desisyon na iyong gagawin. 2. Ang paghahanap ng apat na dahon na klabe ay nagdudulot ng napakalaking swerte sa pananalapi. Ang bawat dahon ay may kahulugan: pag-asa, pananampalataya, pag-ibig at swerte. Ang paghahanap nito ay isang bihirang pagpapala. 3. Kapag nakabasag ka ng plato o baso sa araw na ito, hindi ito palaging masamang omen. Sa katunayan, ito ay tanda ng pagtataboy ng masasamang espiritu o malas na enerhiya. Ang basag ay simbolo ng pagputol sa negatibong ikot. 4. Ang pagkakita ng itim na pusa na tumatawid sa iyong daan, ayon sa matandang pamahiin, ay nagdadala ng malas. Ang itim na pusa ay konektado sa mga misteryosong enerhiya at kadiliman. Kung mangyari ito, maaari kang magtawid ng daliri o lumihis ng daan upang tabuyin ang malas. Mga panaginip sa gabing ito. Ang mga panaginip sa gabing ito ay may malalim na kahulugan, lalo na dahil sa kalagayan natin pagkatapos ng undas. Kung mapanaginipan mo ang yumao mong mahal sa buhay, huwag kang matakot. Kadalasan, ito ay isang simpleng pagbisita lamang nila. Isang paraan upang iparamdam na sila ay nagbabantay pa rin sa iyo. Maaari itong tanda na kailangan mong magdasal para sa kanila o magpasa ng alay. Ang panaginip tungkol sa tubig na malinaw at umaagos ay simbolo ng paglilinis ng emosyon at pagpapalaya sa mga pasanin. Nangangahulugan ito na handa ka ng magpatuloy at iwan ang mga bigat ng nakaraan. Ngunit kung ang tubig ay maputik o maalon, ito ay babala ng nalalapit na kaguluhan o emosyonal na pagsubok. Dapat kang maging handa sa mga pagsubok na darating.
Ang panaginip ng mga liwanag o bituin ay nagpapahiwatig ng pag-asa, gabay at positibong pagbabago. Ito ay maaaring isang mensahe mula sa mas mataas na kapangyarihan na ikaw ay nasa tamang landas. Ang panaginip tungkol sa paglipad ay sumisimbolo sa kalayaan at paglampas sa mga limitasyon. Maaaring oras na para harapin ang mga hamon ng may tapang. Ang mga isinilang sa araw na ito. Ang mga isinilang sa Nobyembre 4 ay may natatanging katangian at kapalaran. Sila ay madalas na may likas na karunungan, malalim na pangunawa at isang malakas na koneksyon sa espiritual na mundo. Tulad ni San Carlos Borromeo, sila ay ipinanganak na may isang tiyak na layunin, ang maglingkod sa kapwa at magdala ng kaayusan sa kaguluhan. Sila ay likas na lider, may kakayahang magtatag ng mga reforma, at may malasakit sa mga nangangailangan. Sila ay hindi takot sa mga hamon at may matatag na pananampalataya. Ang mga taong ito ay may pambihirang kakayahang makita ang lampas sa panlabas na anyo ng mga bagay at madalas silang mayroong isang malakas na intuisyon na gumagabay sa kanila. Dahil sa kanilang sensitibidad sa mundo ng espiritu, maaari silang maging mahusay na tagapayo o manggagamot na may kakayahang magbigay ng ginhawa at pag-asa sa iba. Ang kanilang buhay ay puno ng mga aral at mga oportunidad para sa paglago at madalas silang nagiging inspirasyon sa mga taong nasa kanilang paligid. Ipinagdiriwang ang mga ipinangalan sa araw na ito. Sa araw na ito, ipinagdiriwang natin ang mga nagtataglay ng pangalan na kaugnay ni San Carlos Borromeo, tulad ng Carlo, Carlos, Charlene at Charlotte. Ang mga taong nagtataglay ng pangalang Carlo ay madalas na may katangi-tanging pagkatao. Sila ay kilala sa kanilang pagiging matalino, mapagkumbaba, at may malalim na pagmamahal sa pamilya. Sila ay may likas na kakayahang maging leader, ngunit ginagamit nila ang kanilang impluwensya para sa kabutihan ng mas nakararami. Sila ay tapat sa kanilang mga prinsipyo at hindi natitinag sa harap ng mga pagsubok tulad ng kanilang patron na si San Carlos. Ang kanilang pagiging mapagbigay at malasakit sa kapwa ay nagpapahiwatig ng kanilang malalim na koneksyon sa diwa ng kawanggawa.
Ngayon, dumako tayo sa mga tandaan at gawin ng mga tradisyon at ritual na dapat nating isagawa sa araw na ito upang masiguro ang ating kapakanan at kaligayahan. 1. Paglilinis at pagpapahid ng banal na tubig. Ang ritual na ito ay mahalaga para sa paglilinis ng enerhiya sa ating mga tahanan at sa ating sarili, lalo na pagkatapos ng panahon ng undas. Layunin: tanggalin ang anumang naiwang negatibong enerhiya, malas o di kanais-nais na espiritu na maaaring nanatili pagkatapos ng pagdalaw ng mga kaluluwa. Ito rin ay upang ipanumbalik ang kapayapaan at positibong enerhiya sa ating tahanan. Kakailanganin: banal na tubig, maaaring kumuha sa simbahan, isang sariwang tangkay ng halaman tulad ng San Francisco o palaspas. Kailan at paano isasagawa? Gawin ito sa umaga pagkatapos ng iyong paggising. Simulan sa pintuan at unti-unting lumibot sa bawat sulok ng iyong bahay, lalo na sa mga madidilim at hindi gaanong ginagamit na lugar. Magpahid ng banal na tubig gamit ang tangkay ng halaman. Habang binubulong ang dasal tulad ng Panginoon, linisin mo ang tahanang ito mula sa lahat ng kasamaan at punuin mo ito ng iyong kapayapaan at pagpapala. Maaari ding magpahid ng kaunting banal na tubig sa iyong sarili, sa iyong ulo at mga kamay bilang proteksyon. Pagkatapos, hayaang matuyo ang tubig. Ang tangkay ng halaman ay maaaring itapon sa labas ng bahay, sa lugar na malayo sa inyong tirahan, upang doon manatili ang mga negatibong enerhiya. 2. Pagdarasal kay San Carlos Borromeo para sa karunungan at proteksyon. Bilang paggunita sa kanyang kapistahan, mahalaga na lumapit sa kanya para sa kanyang intersesyon. Layunin: humingi ng karunungan sa mga desisyon, proteksyon mula sa sakit at epidemya, at gabay sa pagiging mas matuwid at mapagmalasakit sa kapwa. Kakailanganin: isang imahe o larawan ni San Carlos Borromeo, kung mayroon, isang puting kandila at isang rosaryo. Kailan at paano isasagawa? Maglaan ng isang tahimik na sandali sa umaga o sa gabi. Sindihan ang puting kandila sa harap ng imahe ni San Carlos. Dasalin ang rosaryo o isang personal na panalangin na naghahanap ng kanyang intersesyon. Maaari mong sabihin, "O maluwalhating San Carlos Borromeo, ikaw na uliran ng pananampalataya at kawanggawa. Ipanalangin mo kami sa Panginoon upang kami ay bigyan ng karunungan, proteksyon laban sa lahat ng sakit at biyaya na maging tapat sa kanyang mga turo."
Tulungan mo kaming maglingkod sa kapwa ng walang pag-iimbot, tulad ng iyong ginawa. Pagkatapos, hayaang masunog ang kandila. Ang pagdarasal na ito ay nagpapatibay ng ating koneksyon sa mga banal na kapangyarihan at nagdudulot ng kapayapaan sa kalooban. 3. Pagsasagawa ng gawaing kawanggawa. Isang paraan upang tularan ang mga yapak ni San Carlos Borromeo na nagpakita ng labis na pagmamahal sa kapwa. Layunin: magpakita ng malasakit at tulungan ang mga nangangailangan na nagdudulot ng positibong karma at pagpapala. Kakailanganin: anumang bagay na maaaring ibigay, pagkain, lumang damit, gamot, o oras at lakas para sa pagboboluntaryo. Kailan at paano isasagawa? Maghanap ng pagkakataon sa araw na ito upang magbigay ng tulong sa iba. Maaari itong pagbibigay ng pagkain sa isang pulubi, pagtulong sa isang matanda na tumawid sa kalsada, o pagbisita sa isang charity institution. Ang mahalaga ay ang intensyon ng puso. Pagkatapos, ang pagbibigay ay nagdudulot ng kasiyahan sa kaluluwa at nagpapalakas ng espiritu. Ang gawaing ito ay nag-akit ng karagdagang biyaya sa iyong buhay. Mga kulinaryang tradisyon, bagaman walang tiyak na pagkaing konektado sa kapistahan ni San Carlos Borromeo, ang mga araw pagkatapos ng Undas ay kadalasang nagdadala ng mga comfort food. Sinigang na may maraming gulay, ang mainit at maasim na sabaw ay nagdudulot ng ginhawa at naglilinis sa katawan, lalo na pagkatapos ng mga solemneng araw. Ang mga gulay ay sumisimbolo ng kasaganaan at kalusugan. Kakanin, tulad ng puto at kutsinta. Ang mga ito ay madalas na inihahanda bilang merienda o panghimagas, at kung minsan ay iniaalay pa rin sa mga nakatatanda o sa mga namayapa. Ang pagiging malagkit nito ay sumisimbolo sa pagkakaisa at pagkakapit-bisig ng pamilya. Pininyahang manok o nilaga. Ang mga putaheng ito ay simbolo ng mainit na samahan ng pamilya at pagpapakain ng masustansyang pagkain matapos ang mga araw na puno ng paggunita. Ngayon, dumako tayo sa mga mahigpit na bawal sa araw na ito. Tandaan, ang paglabag sa mga ito ay maaaring magdulot ng masamang kapalaran o magbukas ng pinto sa mga di kanais-nais na enerhiya.
1. Huwag magwalis sa gabi. Ito ay isa sa pinakamatandang pamahiin sa Pilipinas at mas higit na mahalaga sa araw na ito. Mistikal na dahilan. Pinaniniwalaan na ang pagwawalis sa gabi ay nagtataboy sa swerte at biyaya na pumasok sa iyong tahanan. Sa panahong ito, sariwa pa ang enerhiya ng mga kaluluwa at ang pagwawalis ay maaaring aksidenteng tabuyin ang mga good spirits o anumang positibong enerhiya na naiwan nila. Mga posibleng konsekwensya: mahirap na buhay, kawalan ng swerte sa pera, at pagkawala ng kapayapaan sa tahanan. Ang paglabag nito ay maaaring humantong sa isang mahabang panahon ng malas. 2. Huwag magpahiram ng pera o mahalagang bagay. Isa pang matandang paniniwala na may malalim na ugat sa takot na mawalan. Mistikal na dahilan. Sinasabi na ang pera o anumang mahalagang bagay na ipinahiram sa araw na ito ay mahihirapang bumalik sa iyo o kaya'y magdadala ng malas sa nagpahiram at sa humiram. Ito ay panahon ng paglilinis at ang pagpapahiram ay parang pagbibigay ng kapangyarihan sa labas. Mga posibleng konsekwensya: pagkalugi sa pananalapi, pagkawala ng ari-arian o di pagkakasundo sa mga kaibigan at kapamilya. 3. Iwasan ang pagsasagawa ng malalaking pagbabago sa buhay. Kabilang dito ang paglipat ng bahay, pagsisimula ng bagong negosyo, o pagpapakasal. Mistikal na dahilan. Pagkatapos ng undas, ang enerhiya sa paligid ay nagbabalans pa. Ang paggawa ng malalaking pagbabago ay maaaring magdulot ng kaguluhan sa enerhiyang ito na nagiging sanhi ng mga problema at pagkabigo sa hinaharap. Hindi ito ang pinakamainam na araw para sa mga bagong simula na nangangailangan ng buong swerte at positibong enerhiya. Mga posibleng konsekwensya: pagkabigo sa mga bagong proyekto, di magandang simula sa buhay may asawa o mga problema sa bagong tahanan. 4. Huwag magbukas ng payong sa loob ng bahay, isang simple ngunit makapangyarihang pamahiin. Mistikal na dahilan. Ang pagbubukas ng payong sa loob ng bahay ay nag-aanyaya ng malas at mga pagtatalo sa loob ng tahanan. Ang payong ay ginagamit laban sa ulan at ang paggamit nito sa loob ay parang pag-aanyaya sa kaguluhan sa lugar ng kapayapaan. Mga posibleng konsekwensya: madalas na awayan sa pamilya, hindi pagkakasundo at pagkakaroon ng tensyon sa loob ng bahay.
Huwag magalis ng walang paalam. Ito ay isang pagpapakita ng kawalang-galang na may espiritual na epekto. Mistikal na dahilan. Ang pag-alis ng walang paalam ay maaaring magdulot ng kamalasan sa iyong paglalakbay o sa iyong destinasyon. Pinaniniwalaan na nagagalit ang mga espiritu ng tahanan at ng mga namayapa kung hindi ka nagpapakita ng paggalang sa pag-alis. Mga posibleng konsekwensya: aksidente sa paglalakbay, hindi pagkakatuloy ng mga plano o pagdadala ng malas sa pinupuntahan. Iwasan ang malakas na ingay o sigawan. Panatilihin ang katahimikan at paggalang. Mistikal na dahilan, ang malakas na ingay at sigawan ay pinaniniwalaang nakakaistorbo sa mga espiritu, lalo na sa mga kaluluwa na maaaring nananatili pa sa paligid pagkatapos ng undas. Maaari rin itong mag-akit ng negatibong enerhiya o masasamang espiritu. Mga posibleng konsekwensya: pagkakaroon ng malas, pagkaputol ng mga biyaya, at pag-akit ng mga di kanais-nais na presensya sa iyong paligid. Sa pen, huwag pagputulan ng kuko ang sarili sa gabi. Ang kuko ay may koneksyon sa personal na enerhiya. Mistikal na dahilan, sinasabi na ang pagputol ng kuko sa gabi ay nagpapaikli ng iyong buhay o nagdadala ng malas. Pinaniniwalaan din na maaari itong makaakit ng mga masasamang espiritu o makagambala sa iyong life force. Mga posibleng konsekwensya: pagkakasakit, pagkakaroon ng mga hindi inaasahang problema o pagpapaikli ng iyong buhay. 8. Huwag magbigay ng matutulis na bagay bilang regalo. Kabilang dito ang mga kutsilyo, gunting, o iba pang matutulis na bagay. Mistikal na dahilan, ang pagbibigay ng matutulis na bagay ay pinaniniwalaang magdudulot ng pagkaputol ng ugnayan o pagwawakas ng relasyon. Ito ay simbolo ng paghihiwalay at pagkaputol. Mga posibleng konsekwensya: pagkakaroon ng hidwaan, pagwawakas ng pagkakaibigan o relasyon, or pagdadala ng malas sa tumanggap ng regalo. 9. Huwag mag-iwan ng maruruming damit sa labas sa gabi. Mag-ingat sa mga posibleng pagpasok ng negatibong enerhiya. Mistikal na dahilan. Pinaniniwalaan na ang maruruming damit na iniiwan sa labas sa gabi ay maaaring gamitin ng mga masasamang espiritu o negatibong enerhiya na nagiging sanhi ng sakit o malas sa taong may-ari ng damit. Mga posibleng konsekwensya: pagkakasakit, pagkakaroon ng masamang panaginip, o pagdudulot ng di magandang kapalaran. 10. Iwasan ang pagsusuklay ng buhok sa harap ng salamin sa gabi. Ito ay may koneksyon sa mga pintuan sa mundo ng espiritu.
Mistikal na dahilan, sinasabi na ang pagsusuklay ng buhok sa harap ng salamin sa gabi ay maaaring makaakit ng mga espiritu o entity mula sa kabilang mundo. Ang salamin ay pinaniniwalaang isang portal at ang paggawa ng personal na ritual sa harap nito sa gabi ay maaaring mapanganib. Mga posibleng konsekwensya: magkaroon ng masamang panaginip, makaranas ng kakaibang presensya, o makaakit ng negatibong enerhiya. Mga kaibigan, ang Nobyembre 4 ay higit pa sa isang araw lamang sa kalendaryo. Ito ay isang paalala na ang bawat sandali ay puno ng kahulugan at ang ating mga kilos ay may malalim na epekto. Gamitin natin ang karunungan ng nakaraan upang gabayan tayo sa kasalukuyan at maghanda para sa hinaharap. Naway ang paggunita kay San Carlos Borromeo ay magbigay sa atin ng inspirasyon na maging mas mapagmalasakit, matalino at matatag sa ating pananampalataya. Tandaan, sa bawat tradisyon ay may aral at sa bawat pamahiin ay may babala. Manatiling ligtas at patuloy na tuklasin ang hiwaga ng ating kultura. Maraming salamat sa inyong panonood at hanggang sa muli nating paglalakbay sa mundo ng mga misteryo.